PBBM nakatakdang dumalo sa 2024 ASEAN-Australia Special Summit. Naritong NEWSCOOP ni Kat Gonzales.
Sa imbitasyon ni Australian Prime Minister Anthony Albanese, nakatakdang dumalo si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa 2024 ASEAN-Australia Special Summit na gaganapin sa March 4 to 6, 2024. Ito ang inanunsyo ng Department of Foreign Affairs o DFA sa isang press briefing sa Malacañang. Nauna pa rito, bibisita si Pangulong Marcos sa Australia simula ngayong araw, February 28, kung saan inaasahang tatalakayin ng strategic partnership ng Pilipinas at Australia. Matatandang ipinagdiriwang ngayong taon ang ika-78 anibersaryo ng diplomatikong relasyon ng dalawang bansa. Itinuturing ang Australia bilang pinakamatagal na dialogue partner ng ASEAN. Isa na rito ang mga pinakaaktibo at dynamic na bansa pagdating sa maraming larangan, kabilang na ang ekonomiya, political security at social culture. At yan ang aking news scoop. Ako si Kat Gonzales, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.